Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na. Welcome, welcome sa YouTube channel ko. And shoutout sa lahat, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Salamat guys, and ayan, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau na patuloy lumalaban for their future. Tama yan, huwag kayo susuko. Para sa future nyo yun, para sa kinabukasan nyo. Kasi pag sumuko ka, weak ka nun. Iyakin ka. Talunan ka. Pag umuwi ka sa Pilipinas, tapos wala nangyari. After how many months na nagsayang ka, nagpagod ka, nag-ano ka ng mga araw na panahon mo, sinayang mo panahon mo, tapos uwi ka lang, isa kang talunan. Diba? Kaya hanggat maaari, wag na wag kang uuwi hanggat hindi mo dala ang medalya na nakalagay Certified OFW. Diba? Wag mong iuwi yung medalya na mandirigma. <laughs> Kasi dito lang yan sa Macau yung medalya na yan. Dapat pag umuwi ka, dala mo na yung medalya na Certified OFW. Ganun. Wag na wag mong iuwi yan yung medalya ng pagiging mandirigma kasi dito lang yan sa Macau. Diba? Hindi pwede yan na iuwi mo. And guys, wag na wag kayong susuko. Wag na wag kayong panghina ng loob. Kasi lahat ng nandito sa Macau, dyan yan galing sa pagiging mandirigma. Diba? 99% lahat dito sa Macau ng mga OFW is galing dyan sa mandirigma na yan. Kaya kung pinanghinaan ka na ngayon, isipin mo na lang kami na galing kami dyan sa'yo kung ano ka ngayon. Diba? Kung anong ginagawa mo ngayon, galing kami dyan. Kaya huwag ka mawala ng pag-asa kasi mayroon at mayroon sa'yo trabaho na nag-aantay in a perfect time. Minamadali mo kasi, huwag ka kasi magmadali. Diba? Mag-apply ka kasi ng ano, apply ka ng sa mga legit. Hindi yung saan-saan ka eh, maghanap ka dyan sa Bahay Kubo, eh, sige bahala ka. Diba? Mag-ano ka dyan sa agency, legit yan, mababa pa ang placement. Diba? Yung mga ganyan is mga weak lang yan. Maghahanap ng agent. Nako. Mahihina nila lang yan. Mahihina naman dirigma. Iyakin yan pag ganyan eh. Mag-ano ka, focus ka, magsulo ka. Diskarte ka rin minsan.
And guys, for today's video, sa mga, ito lang masasabi ko sa mga wala pang budget papunta sa Macau, mga walang kamag-anak ka, na gusto mag-Macau, gusto magkatrabaho. Alam nyo guys, dito sa Macau is malalaki sahod. Malaki sahod dito sa Macau, sa mga hotel. And kagandahan dito sa Macau is malapit lang sa Pilipinas. I-compare mo sa ibang bansa, pangalan lang, oh, maganda. Example, Canada. Malayo doon guys, pag gusto mo umuwi, ang layo. Kailangan mo ng 100,000, 50,000 pa uwi, 50,000 pabalik. O dapat ipon mo na yan eh. O pamasahe mo lang pala yun. Unlike dito sa Macau is may 10,000 ka na, 10,000 pesos, pwede ka na, balikan na yun. Di ba? Uwi, makakauwi ka na. Kahit nga 2 days day off mo dito, pwede ka umuwi kung sa Manila ka lang eh. Di ba? Yun ang kagandahan dito sa Macau. Tapos pag may trabaho ka na dito, kung may pamilya ka na, may asawa ka, is pwede mo papuntahin dito yung asawa mo, pwede mo invite anak mo. Eh, 1 month sila dito, di ba? Yan ang kagandahan dito sa Macau. 2 months, pwede rin. O, di ba? Mas mahaba yung ano nila pag sila pupunta dito. Pag ikaw kasi 6 days lang dito, mostly na binibigay ng mga company. Yun yung talaga yung mandatory na ano, annual leave dito. Bakasyon. 6 days lang. Depende kung dadagdagan nila, gawin 10 days, di mas maganda, di ba? Yung DH yung pinakamarami yung ano, pinakamahaba yung ano nila, bakasyon. Kasi siyempre dadagdagan ng amo nila yon. Eh, yung mga cleaner sa hotel. Sa hotel, ano rin, mga 5 star, mahaba din yung ano nila. Pero yung iba, cleaner, mga depende. Depende pa rin sa ano, company. Ayan, kung wala ka naman budget pa, sample, gusto mo mag-Macau, gusto mo dito magkatrabaho, gawin mo guys is, advice ko lang to ah. Apply ka dito sa agency na to. Ito. Itong dalawang to, ito yung mga legit pa Macau. Kasi marami nang napaalis to na galing sa Macau, galing sa Pilipinas, andito na sa Macau. Nag-online lang sila. Ayan guys, hanapin nyo tong ano na to sa Google. Ayan. Search nyo yan. And then, puntahan nyo yan. Doon kayo mag-apply pa Macau. Ayan. Dapat mga ano nyo, experience is ano ah. Legit yun. Yung totoong experience ha. Hindi mo pwede dayain yan. Hindi katulad dito sa Macau. Pag andito ka, pwede mo dayain. Pag dyan ka sa Pilipinas mag-apply, hindi mo pwede dayain yan kasi hanapan ka ng Certificate of Employment. Diba? Eh, kailangan talaga, totoo yan yung pinag-ano mo dyan pag dyan ka nag-apply sa Pilipinas. Yan. Pag wala pang budget, Kung wala kang ano experience sa hotel, mag-apply ka muna sa hotel. Kahit sa maliit lang na hotel, Sogo, ganun. Yan, Sogo or tapos pag nag 3 months ka doon, resign ka. Tapos apply ka na doon sa mga yan, dyan sa mga 5-star hotel dyan sa Pilipinas na mga kilalang hotel, Hyatt, City of Dreams. Yan, apply ka doon, room attendant, magkaroon ka lang ng experience. Kaya cleaner, ano ka ng cleaner. Tapos apply ka ng cleaner dyan sa Pilipinas. May mga ano dyan, cleaner eh. Mga janitorial, yan, pwede yan. Oo. Apply ka dyan, tapos apply ka na sa ano, sa mga dyan sa sinabi kong agency. Apply ka dyan. Tapos apply ka dyan, magsisend ka lang ng ano dyan, email. Email everyday. Tapos guys, may mga upload ako. Di ba may experience ka na sa hotel, janitorial, cleaner sa Pilipinas. Yung totoo yan ha. Apply ka na sa ano, hotel din, mga hotel online. Ayan, ito, hanapin mo tong ano na to, vlog ko. Search mo lang sa YouTube, application online sa Macau. Yan, lalabas tong ano na to, itong video ko. Yan, kunin mo yan dyan yung mga email sa mga hotel. Dyan ka mag-send ng mga email address. Andyan, naka-upload yan dyan. Panoorin mo yung video, tapusin mo. Nandyan yan, yung naka-upload yan yung ano, yung mga email address ng mga ano dito, hotel sa Macau na pwede mo sendan ng ano mo, ng CV mo through online. Online application ka lang muna kasi nga wala ka pang budget, di ka pa makapunta sa Macau, wala kang kamag-anak. And dyan ka muna online. Guys, legit yung mga online. May mga nakakano dyan. Tinatawagan din, online din yung interview. Yun, pag nakapasa, yan yung kagandahan sa online pag nag-apply is sila na magre-refer sa'yo, sisindan ka ng endorsement later. Tapos yan yung dadalhin mo sa Icon or ito sa Icon or sa ano, God's Will. Yan. Sila na yung magbibigay sa'yo ng endorsement tapos pupunta ka na dun sa agency na yon. Adi asikaso ka na, magre-requirements ka na lang. Unlike sa Icon ka mismo mag-a-apply is napakabusisi, di ba, sa mga agency. Mas maganda dito sa ano na, sa mga hotel sa Macau, mag-apply ka online is hindi na di busisiin, interview na lang. Pagdating mo sa Icon or sa God's Will International is asikasuhin ka na lang. Tapos requirements mo ganun, wala nang busisi. Yun yung kagandahan. Kaya guys, mag-online kayo, apply kayo sa mga hotel or Icon. Online lang, online. Yun naman na gawin nyo. And then guys, huwag kayong isang beses lang magsisend. Dapat marami kayong beses magsisend. Dapat yung isisend nyo doon is PDF ah. PDF file. Hindi yung picture lang ha. I-attach nyo picture, hindi. I-attach nyo sa email nyo is PDF file.
PDF, yun yung ano, yun yung proper PDF file. Kaya attach nyo doon. And then, send lang kayo ng send, hindi lang isang beses ha. Dapat maraming beses. Kasi pag isang beses lang, sa dami ba naman ng nagsisend dyan, hindi lang ikaw ah. Ang dami nagsisend dyan, million. Isipin mo million, tapos isa lang sisend mo. Tabunan na yun, parang Dropbox din yun eh. Ba? Ang daming nagsisend dyan, send ka lang ng send. Eh wala ka namang ginagawa. Pag wala, busy, di ka busy, nagsi-CR ka, kumakain ka, o mag-send ka. Oh, ganun. The more na marami kang sinisend, the more na marami kang chance. Ganun. Pero kung isa lang, dalawa, huwag ka na magtaka. Huwag ka na magreklamo kasi alam mo na dapat yung dahilan. Ay, oo nga pala, no? Hindi lang pala ako yung nagsisend. Marami nagsisend dyan, guys. Kaya damihan mo. Huwag kang ano, huwag kang tamarin. Diba? Send ka lang ng send dyan. And gandaan mo naman yung ano mo, yung CV mo. Diba? And yun lang. And antay-antay ka na lang ng result habang mag-ipon ka, habang nag-iipon ka is yun na muna gawin mo. Send ka lang ng send. And pag nakaipon ka na is mag-Macau ka na. Tour. Huwag ka mag-direct flight Hong Kong, tapos mag-bus ka na lang pa Macau. May idea ka na ngayon. Ganon, ganon. Sa Macau guys, malaki sahod dito. Maganda Macau. The best, the best. Di ko to alam eh. Ngayon ko lang, nalaman ko lang to eh, bigla. Macau is hindi naman sikat to eh. Dito kilala na lugar, pero mayaman. Diba? Parang ano lang to eh, ng China eh. Malapit lang China, pwede lakarin China. Okay dito, wala namang ano eh, walang issue. Pilipinas lang may issue. Dito wala. About sa mga ganyan-ganyan issue sa Philippine ano, Philippine West Philippine Sea, ganun, wala, walang issue dito. Pilipinas lang yung may issue. Masyado kasi nila pinapalaki yung ano, sitwasyon. Dito walang ganun. Ano daw yan eh, sabi ng mga Intsik dito eh. Lapsap daw. Lapsap is basura. Muyong daw, walang kwenta na ano, argument. <laughs> Yun lang guys, yun lang guys. And thank you so much. And sana may natutunan kayo sa vlog ko ngayon. Yan lang. Yun lang, tinuruan ko lang kayo para yung mga walang budget. Yun lang guys. Thank you so much and God bless. I love you all.